Yung offensive rebound and then yung ten points, most importantly.
Ah, ano lang, ah, siyempre, I really want to win para makabawi sa team sa mga nangyayari. Ah, yun, alam niyo naman, I'm being a distraction sa team. Hindi naman, hindi naman na yun sekreto, nakikita niyo naman. So, I really want to win for for my teammates and siyempre for my family. Ah, siyempre for God, also for God. Kasi I'm playing for God. Yun, yun talaga yung ano, yun talaga yung gusto ko lang talaga manalo. Nakita ko naman na kaya ko. Siyempre, pinapractice ko naman, ginagawa ko rin sa game. More of aggressive lang talaga. Kulang na lang ng aggressiveness. And then, ah, sa mga nangyari, maging matapang na lang talaga sa loob ng court kasi wala namang magagawa, di ba? So, yun lang. Um, luckily, nasushoot ko lahat ng mga, para sa akin, mga tira ko. So, yun.
So yun, nung Game six nga, no, na ikaw, na, ikaw yung naging uh, usap-usapan. And coach said na ang importante is yung blocking out the noise. Paano mo nagawa yun going to this game?
Um, ano, um, siyempre, my family. Ah, yung wife ko, yung mga anak ko, lagi akong tumitingin sa crowd, nandun sila, kompleto sila. And then, siyempre, I always pray na, na si God, tanggalin niya yung anxiety, yung evil sa loob ng puso ko, sa mind ko. So, I'm thankful na ganun yung nangyayari, lalo na ngayon na ang daming sinasabi sa akin, ganyan. Pero most importantly, I'm seeking help. And then, yun, I, I, hindi ko, hindi ko, hindi ko, hindi ko, hindi ko, hindi ako natatakot sabihin na humingi ako ng tulong kasi kailangan ko eh. Para, para sa team, para sa pamilya ko, para sa mga anak ko, di ba? Kasi, and then moving forward, para hindi ako mahirapan. So, yun, yun talaga yung kailangan ko. Kasi sometimes, hindi ko alam paano i-navigate yung nararamdaman ko kasi meron ako nararamdaman na ganito na hindi ko na-address. Tapos ngayon, may, may, may nangyayari yung ganito. Kahit naman nasabihin ko na wala ako naririnig, wala ako na, meron, pag uwi ko ng bahay, meron talaga eh. Meron, meron talagang, meron tumatatak, meron tumatama sa puso na parang, ano pa ba to? Parang, is it worth it pa ba na, oo nga, sige, laki ng binabayad sa akin as a basketball player, pero worth it pa ba na maglaro ako pero nahihirapan ako, nasasaktan lang ako? Na parang yung mind ko and yung puso ko, hindi, hindi healthy kumbaga. Pero, yun din, tinignan ko rin na, sabi ko, ang tagal-tagal ko na dito sa basketball eh. Tinignan ko lang kung sino yung mga tao naniniwala sa akin. Doon ako kumukuha ng lakas.
Um, Poy, ito yung sabi ni ah, Coach Chot. Eh, hindi nyo na daw pinag-usapan. Parang ah, back to business na daw kagad sa court, sa practice. Ah, ano masasabi mo doon?
Ano, I, uh, I said, ano, nag-apologize, nag-apologize ako sa kanila, sa mga teammates ko, sa mga players, and sa coaches, sa bosses, nandun sila. And then, luckily, ay, ano, sobrang, sobrang sarap sa pakiramdam na yung tiwala nila nandun pa rin para sa akin. In spite sa mga nangyayari off-court, di ba? So, yun, I'm thankful na, na may tiwala pa rin sila sa akin. Ayun, ayun, nagawa ko na, na naibalik ko naman kahit pa paano. And sana magawa pa rin namin sa Game seven.
Uy, malaking ano ba, kumbaga parang malaking tinik na na bunot sa'yo na, na maganda yung nilaro mo ngayong Game six after nung Game five incident na yun. Kumbaga parang gumaan ba yung pakiramdam mo?
Um, masarap sa paki, siyempre masarap sa pakiramdam. Pero yun nga, hindi pa tapos yung laro eh. Meron pang Game seven, di ba? So, kailangan ko munang tiisin, kailangan ko munang nasa, nasa paligid ko yung mga, mga taong mahal ko. And I always, ano, yung, I always surrender to God. Na kahit anong mangyari sa akin, sa loob ng court, sa labas ng court, siya lang talaga yung makakatulong sa akin.
Poy,
Poy, Game seven, critical game na to. Ito, do or die na. And syempre, how how can you guarantee na walang mangyayaring incident uli na like sa, sa mga nangyari sa, pa, sa past games sa Game seven?
Ah, I can guarantee na walang mangyayari kasi I have I have my family with me. I have the trust, yung tiwala ng mga teammates ko, tiwala ng coaches ko. And then, uh, yun, kay God talaga, kay God ako humingi. I always look up to Him na tulungan niya ako every time nasa loob ako ng court. And I always look at my kids. Kasi sila yung, sila yung nakakaintindi sa akin, sila yung nakakaramdam ng pain ko. And then sila din yung ano eh, pag lumaki sila, sabihin nila, sana, ay- ayoko maging katulad, ayoko maging katulad nila kapag laki nila. So, so yun.
Poy, if okay lang ma-mention, ah,